Hello mga kadudes, maayong Hello mga kadudes, good afternoon. Today is Friday and it's already, uh, anong oras na ba? Alas dos ng hapon. Hinahanap ko na sa harap ko lang pala. So habang naliligo ako mga kadudes kasi
So I was busy, busy and I want to close the shade.
you're not telling me early.
No, no. And I don't know your mouth.
Leave her alone. Welcome now, don't worry. Nagulat ako, nandito si Sharon. Habang naliligo ako kasi kakagaling ko lang magplansya, napakadami kong pinalansya. Habang naliligo ako, narinig ko tinatawag ako. Tapos tinanong ko ngayon si Sharon. Ayan, tinignan niya na naman ako <laughs> dito kung anong ginagawa ko. Nagpapaluto ng rice with sharia. Hindi ko alam kung bakit hindi sinabi ng maaga. Na ngayon, tapos na, di ba? Bahala sila sa buhay nila. Nanginginig yung kamay ko. <laughs> Wala pa akong kain. Hindi ako nag-breakfast. Tapos hapon na. Inuuna ko yung pamamalansya ko kasi napakadaming plansyahin. Kahit kagagaling ko lang sa ligo, napakainit. Kasi super. Mamaya na ako magsuklay. Pagsaing mo na ang person. Sunog. Sunog na sunog. It's burned. Kasi pagkabigay ko ng chai, inutusan pa ako may gustong kumain. Kaya ito yung nangyari.
Not yet.
لا تجيبي رز يا جهاد، بتقول جاب رز بالشعيرية، الرجال غلط.
ايش؟
لا تحطي رز، جاب رز بالشعيرية الرجال، حطي حطي.
Papagawa ng rice with sharia. Tapos pag dumating yung pagkain ngayon lang, may na-order pala silang rice with sharia. Diba? Nangangati yung labi ko. Dahil sa chicken.
So, it's three fifty-five na po ng hapon mga kadudes. So, umakyat ako pagkatapos kong kumain. Ginawan ko ng green tea si Madam Damin ko with mint. And ito naman ang ferson, nagkakape. Dinala ko na yung kape ko dito sa kwarto kasi wala pa namang tawag. Bababa ako mamaya kapag may tawag, may gustong mag-utos sa akin. Choice. So, ayun, may inaantay akong labada kasi pagbaba ko kanina bago kumain, may naisalang ako. And then sa dryer naman, meron din. So ngayon, gusto kong tapusin lahat ng mga labahin ko para bukas iba na naman yung mga gagawin ko. So, ayun. Ayun mga kadudes, two weeks na kami hindi nakakalabas ng bahay. Ay, hindi naman actually hindi nakalabas kasi lumabas naman kami ng nakaraang araw. Which is with Baba nga, nung nagpunta kami sa bangko. So, two weeks na kaming hindi nagla-lunch sa labas. Sila din, and then bumili lang sila ng pagkain. Dito sila kakain sa bahay. So, I don't know why, nag-iba na naman ang ihip ng hangin. Hindi, it's not bad. Kasi pagka hindi kami lalabas ng Friday, pabor na pabor yun sa akin. Kasi gustong gusto ko yung andito lang ako sa bahay, nagre-relax, charis. Hindi naman actually relax talaga. Pag Friday kasi usually yung ginagawa ko is maglilinis ako ng kwarto ko or ng banyo ko or maglalaba ako or mamalansya ako. Kasi magagawa ko yung mga gawain ko nung hindi ko nagawa nung Sunday to Thursday kasi nga nagluluto ako ng mga araw na yun. Friday lang ako hindi nagluluto. So, pag wala akong luto, madami akong magagawang trabaho na hindi ko nagawa nung mga nakaraang araw. Ganun. So, feeling ko, namumulubi na sila sa amin. <laughs> Charis! Tsaka mga kadudes, pag Friday, hindi ako masyadong pagod. Kasi kapag wala akong luto, hindi ako pagod. Kahit napakadami kong ginawa. Dito sa taas lang naman, hindi sa baba. Dito sa taas, mag-arrange ng mga kung anong dapat i-arrange, magligpit-ligpit ng pakonti-konti. Hindi ako masyadong pagod. Kahit na minsan may utos sila, minsan wala. As in, magbigay sila ng oras kung kailan nila gustong mag-utos. As in, makakapagpahinga ako ng like two to three hours na straight talaga yun, walang tawag. So kapag Friday, gustong-gusto ko na hindi na lang kami dinadala sa labas. Okay lang naman, and pwede lang naman, wala kaming magagawa kung gusto nila kaming bitbitin papuntang labas. Pero mas better na dito nga ako sa bahay. Gaya nga ng sabi ko, may mga magagawa ako. And then, hindi ako mahihilo, hindi ako mapapagod. Kahit na dalhin nila kami sa labas, mag-enjoy daw. And then, kakain sa labas. Pag uwi naman dito sa bahay, eh, sobrang pagod. Wala naman akong ginawa sa labas kundi kumain, magbiyahe, yun lang yun. Tapos pag uwi dito sa bahay, pagod na pagod ang person.